How are you? Good. Have a good day. Okay. Panakaw ako ng ano, ha? Papitik ako ng raspberries nyo sa summer, ha. Yun. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Ay, hira naman, no. Yan, ha. Papitik ako ng ano, ha, ng raspberries nyo na lumalabas sa bakuran nyo, ha. Yun. <laughs> Eh, kunwari pa, pahay-hay pa sa kapitbahay, no? Nagpapalakas, eh, no? Yung pala may masamang balak, mga kainags, ano? <laughs> Yan. So, magandang araw, magandang gabi, mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to, nako, patay tayo nito. Sarado yung ating, nako, tinuturo tayo rito, mga kainags, ano? Tabi daw tayo, tabi, tabi, tabi. Tabi tayo. Ah, doon tayo, doon tayo. Ayan, merong ano, merong construction. Yan. Dito lang tayo, maghintay lang tayo ng ano, ng kanyang signal. Palampasin lang muna yung bus, tapos tayo. Yan. Hintayin lang natin. Ganito talaga pag summer dito, mga kainags. Nako, sa Alberta, Canada. Maraming mga inaayos na daan. Yan, kaya kapag ka mahina ka sa daan, katulad ko, mahina ako sa daan, at yung nasanay ka sa daan na dinadaanan mo tapos kinonstruction, ay naku, maliligaw ka talaga, mga kainags, ano? Maliligaw ka talaga. Yan, dito lang tayo, hintay lang tayo ng go signal. Yun, raradyuhan niya yun nasa dulo, wag muna magpapadaan. Tapos slow. Yan. Ayos. So ito yan, yun, oh. So dito syempre slow ka rito, baka mamaya matikitan tayo pag mabilis tayo rito. Yan, yun ano lang kasi kung may construction eh. Naku, mukhang merong ibabaon na tubo, no? Ayan, no? Tubo. Ganda ng araw, no? Beautiful day. Wow.
Hi there, I can put chicken.
Hi, can I get a 3 pieces chicken combo? Order lang muna tayo ng makakain, mga kainags. Nagugutom ako eh. Isa to sa mga paborito nating chicken, ang Chard's Chicken. Yan. Baka kunin tayong endorser. Pwedeng pwede. Yan. <laughs>
Gravy and the fries inside.
Perfect. Thank you very much. Yan. Alright. Busog na naman tayo nito, mga kainags, ano? Ay nako, hirap pala mag-park dito sa Chard's Chicken na branch na to pag nakatruck ka, mga kainags, at makitid, napakakitid ng kanilang drive-thru. Nagkailangan pa mag-atras, abante, atras, abante para ano, para lumapit doon sa window. Ano muna tayo, mga kainags, so sanitizer muna tayo, no. Dati itong sanitizer ko, dito lang nakalagay yan. Dito lang lagi nakalagay yan para ready to ano na pag kailangan ko gamitin. Pati yung mga ano, yung mga bottled water ko, naglalagay ako dito. Pero mula nung nabasa ko yung mga comments nyo, mga kainags, ano, nag-remind sa akin na oo nga pala, no, kasi sabi nga pala yung mga nag-comment, wag na wag tayo maglalagay ng mga plastic katulad dito, mga kainags, mga transparent, mga katulad ng mga bottled water, kasi minsan pagka matindi yung sikat ng araw, Eh, di ba? Nagba-bounce back yung araw dito mga kainags, para siya nagiging magnifying glass. Tapos pag nag-bounce back yan, ba halimbawa dito nag-bounce back yung araw rito, eh may posibilidad na masunog yung upuan hanggang sa masunog yung buong sasakyan natin mga kainags, ano. Kaya magmula nung nabasa ko yung mga comments ninyo, naku, maraming maraming salamat. Kaya napaka-importante yung mga comments yung mga kainags, ano. Hindi lang ako ang natututo, ang nabibigyan nyo ng aral, lahat ng makakabasa at makakapanood ng videos na binablog ko mga kainags, no. Kaya maraming salamat talaga. Kaya magmula ngayon, yung mga tubig ko, hindi na ako nag-iiwan ng mga bottled water dito, mga plastic bottled water, hindi na. Tsaka tong sanitizer ko, pinapasok ko na sa loob ng aking <laughs> compartment mga kainags, ano. Nako, eh, <laughs> mahirap na. Bihira. <laughs> Yan, so kakain muna ako ng ano, ng ating biniling yan, ano, naku, ang bango mga kainags, ano, charged chicken. Nako. Kain muna tayo. Yan, ako may tinapay pa. Ito gustong gusto ko yung tinapay nila rito eh. Sarap. May konting, may tamis kasi mga kainags, no? Masarap siya tsaka crunchy. Ang sarap sa kape. Sarap. Tapos tong chicken mga kainags. So mamaya ako nisasawsaw sa gravy. Baka mabagsakan yung damit natin ng gravy. Sarap. Nang inggit pa talaga eh, no? <laughs> Kain tayo mga kainags. Wow! Sausaw sa gravy. Panalo. Sarap. <laughs> Woohoo! Ah. Yeah, so pasyal ulit tayo dito mga kainags, ano? Huli natin pasyal dito, ano pa eh, yung lake frozen pa, may snow pa. Tapos yung damo, kulay brown pa dati. Huling punta natin yun. Ay nako, ganda ng panahon, ano. So yun mga kainags, ano, dito na naman ulit tayo. Syempre, alam nyo naman yung mga pinagdaanan natin ng mga nakaraang past 10 years, 11 years, 12 years ago. Nung tayo ay temporary foreign contract worker pa, nangangarap pa lang tayo eh. Hindi talaga natin hindi maiwasang bumalik doon sa mga lugar na lagi nating pinupuntahan, ano. At muli nating ninanamnam ang nakalipas. Yan. <laughs> Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, yun. <laughs> So anyway, maganda lang kasi mga kainags, maganda lang tingnan. Maganda lang kasi pag tingnan to pagka ganitong summer na. Kasi ano eh, kita nyo naman, ganda, di ba? Yung mga talahib, kulay green na. Yung lake, maalon-alon, hindi katulad ng winter, kulay puti. Steady lang. Tapos mukhang meron nangingitlog na pato ron ah. Yan, tapos yung mga ibon, palipad-lipad. Yan. Ito lang tayo, no? <laughs> Yan. Wala lang, masarap lang alalahanin. Tapos may makikita tayo mga tutubi. Yan, may mga tutubi rito ako nakita kanina. Yan, tutubi oh. Ayan oh, tutubing ano, karayom. Tutubing karayom. <laughs> Yan, ganda no. Dito tayo. Yan. Ayan, ang ganda oh. Mga pato, ayan oh, pato. Hello pato. Ay, hindi pa. Oh, pato nga, akala ko hindi pato, parang ibong malaki, no? Yan, tapos mga ibon, palipad-lipad lang. Bira, ganda, no? Yan, so syempre mga kainags, alam nyo naman, gusto ko kasi pagka ano mga kainags, so pagka summer kasi, basta twice a year, lagi akong pumupunta rito. Alam nyo naman, di ba, yung napapanood nyo naman doon sa mga matatagal na nating viewers, alam nyo naman kung bakit, di ba? Sandali lang tayo rito para ano, tapos na. Ah, grabe. Ang nakalipas ay babalik natin. Ah, yo. <laughs> Push, may tao pala doon sa ano, sa likuran ko. Baka mapagkamalang sira ulo ko rito mga kainags, ano? <laughs> Baka tumawag ng pulis. Pambihira sabihin eh. May sira ulong kalbo na sumisigaw dito, <laughs> pambihira. Tara, tara, tara. Ay, hira naman, oh. Sana makita niya yung camera para isipin niya na nagbablog tayo, hindi tayo nasisiraan ng ulo. <laughs> Patay tayo nito. So anyway mga kainags, ano, balik na ako doon sa truck ko. At pakita ko lang na nagbablog tayo para hindi magkamala may tama sa ulo. <laughs> So tara, tara, tara. Let's go, let's go. At least nabisita ko ulit ito. Wow, beautiful. Whew. Parang kailan lang, grabe. Bilis ng panahon, mabilis ang panahon. Pasok lang muna ako dito sa Canadian Tire mga kainags, ano? Magliliwaliw lang tayo sandali. Titingin-tingin lang tayo ng mga makikita natin dito. Nakakalibang kasi yung mga kainags kahit di tayo bibili. Tapon muna natin yung basura natin. Yan. Para wala natin basura sa loob ng sasakyan natin. Tingnan niyo yung mga presyo ng ano mga kainags, ano? Mga picture ng mga player ng National Hockey, oh. Oilers. 115, no? Nag-sale pa to. Magkano bang ano niya? Ito siya, oh. Original price. Ayan po, $100, no? Grabe. Pagka ako nagpa-portrait ako mga kainags, mas mahal. Magiging 1,000 Canadian dollars yung picture ko. Yun. <laughs> <laughs> I wish, ano. Ayan mga kainags, oh. Sinukat ko pang ano, pang tubig. Halimbawa, nagsiswimming tayo, namamangka tayo, nagkakayak tayo, pwede natin suotin to sa ilalim ng tubig, oh. Yeah, protection sa paa. Tinatry ko lang. Bali $11 siya. Talagang ano, no? Talagang hindi nakakasawang maglakad ng maglakad, mamasyal pagka ganitong summer mga kainags, ano? Kasi syempre naman pagka ganitong summer lang natin na-enjoy yung panahon. <laughs> Yung matagal tayong nasa labas. Yan, kaysa sa winter. Kasi pag winter syempre nakakatamad lumabas dahil malamig mga kainags, ano? Malamig na nga yung panahon, malamig pa yung nagsasalita, mahangin pa yung nagsasalita, patay na. <laughs> Ang corny talaga, nakakainis, nakakabuisit. <laughs> Ganda, oh, mga halaman, no? Colorful, no? Ayan, no? Wow. <laughs> So sa mga July, mga third week ng July, wala na to. Wala na mga tindang mga ano, mga ganito kadami. Siguro kung meron mga ititinda, konti na lang, no, mga kainags, kasi kalahati na ng summer yan eh. So August, medyo August, September yan, wala na yan dyan. Ngayon meron pa yan, oh. Yan, tapos bumili ako ng ano rito, nakakita ko naka-sale, oh. Gloves yan kasi nagagamit natin to pag summer mga kainags. So pag nagpapalit tayo ng, nag-change oil tayo, yan, mga maduduming ginagawa natin. Ito ang sagot <laughs> para mabawasan ang dumi sa ating mga kamay. Yan, bumili na ako, ano lang to eh, kasi $6 mga kainags, ano. Ang regular price niya nasa $10. Yung bang ano, yung titingin-tingin ka lang, nalilibang ka na, nare-relax ka na. Oh, ang bango ng kebab mga kainags, umuusok-usok doon sa kebab, ang bango. Yan, nare-relax ka na. Tapos pag meron ka pang ano, nakitang sale, kakagala mo, talagang kailangan, tapos kailangan mo naman, eh syempre, bilhin na natin. Magagamit, basta alam natin magagamit natin, yung madalas nating magamit mga kainags, ano. Tama-tama, oh. Meron pang binigay na punla ng kamatis yung kapitbahay natin. Yan, <laughs> yung dito. Yan, tatanim natin to dito natin tatanim, oh. Yan, tama-tama, hindi magagalaw ng mga aso natin to kasi may harang na, oh. Siguro dito natin tatanim. Yan, kasi ano eh, dito yung araw, pag ganun yung araw mga kainags, lalo na sa hapon. Eh di ba itong kamatis eh, gustong-gusto ng kamatis eh yung maaraw, di ba? Or pwede rin magtanggal ako ng sombrero. Yan, ganyan. Tapos tabihan ko para maarawan sila, no? <laughs> Nakakainis talaga, no? Nakakabuisit talaga yung kakorne ni Inags. Nakakainis, <laughs> bihira. So ito na mga kainags, ano, inilagay natin ano, pagkain ng ibon. Mayroon na rin mga pagkain sila. Yan, nakikita ko na yung mga ibon, pumupunta na sila dyan, tuwan-tuwa sila mga kainags, ano. Yan. Ayos. Tapos syempre yung mga aso natin, meron din silang hinahabol pagka dumadapo yung mga ibon, ano? Lalo na ikaw, ano, ha? Ayun, lalo na yun, yung makulit na yun, no? Yung batang yan, no? Yan, ako po Panginoon, talaga naman. <laughs> So mamaya natin tatanim to dito mga kainags, ano? Magkakape muna tayo.
Ayos na yung ating paksiw na mackerel, oh. Sarap. Bango. Yan, so 9:32 ng gabi. Yan yung labas natin, oh. Yun, oh. Nandun pa si Haring Araw, palubog pa lang, oh. Andun, oh, palubog pa lang. Yun ang advantage pag summer, mga kainags, ano? Pag kaya yung iba maraming lumalabas pag summer, camping, kasi nga mas ano, masyadong matagal yung liwanag pag summer kaysa sa gabi. <laughs> Muntik na mga kainags, ano? Magandang araw uli sa inyo. Yeah. Muntik na. Kasi pagka umaga, pagkagising ko mga kainags, eh, naglalagay ako ng warm water sa tasa. Tapos umano tayo ng apple cider. Yan nilalagyan natin yan. Hinahaluan natin yan. Eh, ngayong araw na to, medyo <laughs> kagigising ko lang actually. At pupungas-pungas pa ako. Tapos na nag-iisip pa ako, sabi ko kung ano bang gagawin ko ngayon. Abay, <laughs> muntik ko nang makuha na instead na ito yung kukunin ko, apple cider, eh, muntik ko nang makuha ito <laughs> pinakurat mga kainags, at muntik ko nang mailagay ito dito. <laughs> Nabuksan ko na siya. No? Sabi ko, ba't parang manip pa? Siyempre, pagka araw-araw mo hinahawakan, siyempre, iba. <laughs> Eh, bigla ko napansin, parang payat. Sabi ko, ay, buti nagising yung diwa ko. Kung hindi, patay. Napainom ako tayo ng ano, no? <laughs> Pinakurat. Yan. Ito. Malaking tulong sa akin to mga kainags, ano. Konti lang. Actually, may sukat dapat to eh. Pero ako, yeah, tansyado lang. Okay na yun. Okay na yun. Tapos lalagyan ko lang ng ano, ng konting warm water pa. Iniinom natin yan eh. Yan o. Yan. Ayos mga kainags, ano. Malaki ang naitutulong nito sa katawan ko, sa immune system ko. Yan. Pagkatapos kong uminom nito, bigla agad ako makakaramdam ng pagpunta sa washroom. Naku, napakasarap mga kainags. Dali lang. Sarap. Pasok tayo mga kainags, ano? Araw nga pala ng Huwebes ngayon. Yan. Maulan, maulang Huwebes. My goodness. Ayun, oh, baha na naman yung ano natin sa ulan, ano? Yan, maulan na naman. Yan, double check lang natin gulong. Ayos, ayos. Walang problema. Ha! <laughs> Good for the grass and trees. Yan, itong ulan mga kainags, ano? Tara, pasok tayo. Bango na sasakyan ko. Kasi ano, meron siyang pabango yan, no? Yan. Kaya yung pagpasok pa lang natin ng sasakyan natin, pagbukas pa lang, pak! Talagang maalo sa ilong mo yung bango, no? Bango. So tara, papasok muna tayo mga kainags, ano? At naku, first day natin ngayon mula sa ating day off na dalawang araw. Ganda ng mga bulaklak, oh.
Yan, dito tayo dumaan kahapon ano, nung merong construction sa daan na to. Buti naman wala na ngayon ano. Mahirap daanan yung may mga ginagawang daan. Ito yun, no. Dito na tayo sa trabaho mga kainags. Ano muna tayo, random shoutout ano. Yan, shoutout kay ano, tsaka happy birthday na rin kay Neo Garcia ng Garcia Window Blinds. Yan, lagi raw siyang napapasaya ni Inags. At yan, happy birthday sa July 6, Sir Neo, mula sa iyong asawa at mahal na reyna na si Maye. Yan, Z Garcia. Yan, tsaka shout out na rin kay Rowena Cordova. Yan. Happy birthday din sa iyo, Rowena, sa July 4. Tsaka shout out din kay Lenny Garcia. Yan. Kainags, pakigreet mo naman ako sa birthday ko, July 7. Yan. Happy birthday po, Lenny Garcia, sa July 7. Yan. At sa nang Toronto pala. Yan. Happy birthday po. Tapos sabi dito ni RL Doblon. Yan. Shout out kay ano pala yung JISK pala, yung JYSK pala na <laughs> binabasa natin dati. Hindi lang daw pala ako nag-iisa. Ang pronunciation daw ng JYSK ay Yusk. Yun pala yun, Yusk. Yisk. Anyway, <laughs> kakalito eh, no? Pambihira yan. Shout out kay Ronald and Jane Dublon watching from Ireland. Yan, maraming salamat po. Thank you. At shout out po sa inyong lahat. Tara, papasok na ako. Baka malate tayo. Tara, bilisan natin. Nako. <laughs> Maubusan tayo ng jack. So nag-aano kasi tayo ng ano rito, no? Nung magagamit nating machine para sa trabaho natin. Yan. Ay, naku po, Panginoon. Ang maulang Huwebes at ang unang araw ni Inag sa trabaho mula ang dalawang araw na day off. Yan, mabuti na lang nung nag-day off tayo, hindi ganito maulan. Kasi kung ang day off natin maulan, ako, sayang yung mga oras na hinintay natin na mag-day off tayo tapos nagde-day off tayo maulan. Ang bihira naman ano. Ulan! Sinong di mapapasayaw ng ulan? Yo. <laughs> Mabuti na lang walang mga tao rito sa parking mga kainags ano. Ayan oh. Ay, ra naman oh. Kaya pwede tayong sumigaw ng sumigaw. Ulan! Ay, tao, pambihira. <laughs> Yun, may tao, pambihira. Biglang sumulpot nung sumigaw ako, pambihira naman. Baka <laughs> sabihin niya, andito na naman yung sirang ulo. <laughs> <laughs> Ang bihira. Ay nako, sakto yung pagsigaw ko eh. Saka naman siyang labas doon sa compartment niya. <laughs> Napatingin siya sa akin mga kainags, kahit ako nabigla ako eh. Ang bihira naman oh. So yan mga kainags, ano, mamaya na lang tayo magkita pagka lalabas na ako sa trabaho at ako'y hahataw muna. See you later. Yan, uwian na naman tayo mga kainags, ano? Pambihira naman. Yung tawa ko hanggang tenga na naman, pambihira. Iba talaga yung sayo pagka uwian na, ano? Yan, tsaka syempre, namimiss natin yung mga aso natin, no? Very excited tayo na ma-meet na makita sila. Pambihira. Tingnan nyo yung ating kalangitan mga kainags, ano? Maliwanag-liwanag pa, no? Yan. <laughs> Sarap ng ganito. Nako, isang linggo na lang. Tapos na naman ang June, ang buwan ng June. Papasok na naman ng July. So by the way, sa July 1 mga kainags, ano, sa Lunes, ay holiday dito sa Canada. Alam nyo kung anong holiday? Canada Day. Oh, Canada, our home and native land. Yun. Ayoko na ituloy, baka makopyright tayo mga kainags, ano. <laughs> Hindi, ayoko na rin ituloy, baka mamaya umulan pa. Ganda na ganda ng panahon eh. Actually, yan oh, tumigil lang nga yung ulan actually, no? Ay, yung langit natin, ano. Buti naman tumigil na mga kainags. Yan. <laughs> Sana hanggang bukas wag na umulan.